My name is Louise Libramonte, 29 years old, 3-star diamond rank sa gfoxx International. So my hometown is Pakil, Laguna, pero lumaki na ako dito sa Parañaque City. And hindi ako nakapag-high school, pero nag-take ako ng alternative learning system para makahabol man lang. Pero nakapag-college naman ako because of my scholarship, 100% po akong nasuportahan ng company na pinagtatrabahuhan ko after kong mag-alternative learning system. So 2019, gumraduate na ako ng college and I was 26 by that time. And after kong mag-OJT, doon na hindi ko na tinanggap yung absorption ng company kasi na-invite na ako sa network marketing industry. Yung network marketing na yon is 1 year pa lang siya. 2019 din yun, kaya sobrang bilis ng transition. And after that, 4 to 6 months lang po yata akong nagtagal doon sa network marketing na yun. Naubos yung savings ko nung nag-aaral ako ng college. At dahil naubos yung savings ko, kasi yun yung pinangkakain namin, nung buong team ko, hindi ko po kinayang magpatuloy. And after that, 1 month po akong sobrang depressed kasi syempre wala ka ng pera, wala na lahat na benta mo na. But then again, someone invited me dito sa gfoxx International. And akala ko hindi ko siya magagawa kasi wala akong pera, zero balance, sa bank, sa wallet, wala na talaga. And praise God kasi yung pinaka-upline namin dito, tinake niya ako as yung complimentary account, yon. So, binigyan niya ako ng free account and akala namin hindi namin to talaga mawo-work out. Pero same 2019, 2020, dire-diretso namin tinrabaho si gfoxx. Dahil po sa tulong ni Sir Dennis and Ma'am Aleli Gitgano, nagawa ko po yung business in just 1 year. Nakuha ko po kaagad yung first million ko, 2020. And then, nakuha ko rin po yung first car ko. Galing po lahat yon sa gfoxx. Kaya sobrang grateful kasi may sistema palang ganito. Kasi syempre, yung last company, traditional kasi siya. So medyo mahirap po talaga kasi mano-mano yon. And dito sa gfoxx, lahat digital. So training mo digital and syempre nag-pandemic po nun. So parang dire-diretso siya, hindi ka na talaga makakalabas, hindi ka na makakapag-training. So nung una, medyo nagtataka ako, magagawa ko ba to? Kasi unang-una, kailangan mong magbayad sa mga Facebook ads, ganyan. Pero nag-provide talaga si Lord that time na yung nagpaaral din sa akin, siya rin yung nag-provide ng parang pangsimula ko dito. Kinuwento ko sa kanya lahat, kinuwento ko yung gusto ko, ito na yung gawin ko, and sinuportahan niya ako. So blessing in disguise din po yung taong nagpaaral sa akin, and sa sobrang dami niyang pinaaral, sabi niya, ako daw talaga yung parang pinakamabilis nagkaroon ng transition to success.
So, nabago ni gfoxx yung buhay ko kasi dati akala ko wala na akong patutunguhan. And ang binigay talaga sa akin ni gfoxx is yung hope and yung chance. And nakikita ko talaga si gfoxx as miracle na binibigay sa aming lahat na broken family, hindi nakatapos ng pag-aaral. And dito, nagawa namin makuha yun. Lahat, yung pangarap namin na kahit imagination, hindi ko na-imagine magkakaroon ako ng sarili kong sasakyan. Na magkakaroon ako ng first million after 1 year of doing the business. Sobrang grateful ako kasi hindi lang buhay ko yung nabago, pero pati yung mga taong nagtiwala sa akin, nabago din ni gfoxx yung buhay namin lahat. And syempre, yung family ko, nasusuportahan ko na sila bit by bit because of gfoxx International. Dahil sa gfoxx products, natulungan yung health concern ko na PCOS. So, 21 years old ako, na-diagnose ako ng polycystic ovarian syndrome. Hindi ako nagkakaroon ng menstruation regularly. And syempre, yung health na din dahil dati, hindi ka nakakakain ng tama. But because of gfoxx products, especially po yung spirulina with probiotics, natulungan niyang ma-regularize yung menstruation ko, yung skin ko, yung health ko. And since nag-take ako nito, hindi po talaga ako nagkakasakit. <laughs> So, sobrang grateful po namin sa products na yan. Ito na rin po yung tinatake ng buong family ko. Sa mga nangangarap na kagaya ko na hindi nagkaroon ng buong pamilya or hindi nagkaroon ng chance makapagtapos ng pag-aaral, nandyan si Lord, pwede mong ipagdasal yung pangarap na buhay na gusto mo. At naniniwala ako na kung available sa akin yung grace ni Lord, available din siya sa'yo. Makakamit mo yung pangarap mo, basta gawin mo lang ng tuloy-tuloy. Ako si Louise Libramonte at ito ang aking gfoxx story.